Hello, hello mga kacharot! Wala nang intro-intro! Magbibidyo na ako! Bibidyohan ko tong aking pagkakape. Siyempre, gusto ko magba-vlog, kaya itong ginagawa ko, magbibidyo ako dito sa aking ginagawa. Habang may oras ako, ito nga, nagtitimpla ako ng kape, dadalhin ko to sa aking ibang mga kasama. At dahil ako ang may bakante na oras, kaya ako ang nakatoka dito na magtimpla dito ng mga kape. At ito nga, ang simple lang naming merienda, meron kaming tinapay at meron ding palaman. Ganito kasing oras, mga alas 6 na ng gabi, wala nang gaanong customer na gagawin namin kasi oras na rin din nila ng dasal yon. Kaya kami, nakakakuha kami ng ilang minuto sa pagmimerienda rin. At ito na nga, lagyan ko na nga itong palaman ang tinapay na samole. Samole rin ba to ang tawag nitong tinapay na to sa atin, guys? Nakalimutan ko anong tawag nitong tinapay na to diyan. Alam nyo guys, dito sa trabaho namin, meron kaming trabaho na mabigat at meron din trabaho na magaan. Alam nyo guys, kung ano ang pinakamahirap na trabaho dito sa salon namin ay ang mag-unat ng buhok. Ano ang mahirap sa pag-uunat ng buhok? Una, umuubos ito ng matagal na oras. At pagkatapos ay ang mga kamay namin ay nakababad sa napakainit na plantsa. At pagkatapos, lasing kami sa amoy. Dahil napakabaho talaga ang usok ng gamot na nilalagay sa pag-i-straight ng buhok. Kaya sa awa ng Diyos, dito madalang lang naman ang pag-i-straight ng buhok namin. Hindi naman siya totally na araw-araw na meron mag-i-straight ng buhok. Pero kung araw-araw yon may straight kami ng buhok, ay nako! Wala na kaming baga siguro at maaga kami magkakasakit siguro pag ganon araw-araw na meron kaming nalalanghap na amoy na galing sa straight ng buhok. Delikado kasi sa kalusugan ang nalalanghap na amoy ng usok ng pang-straight na buhok. Kaya yon talaga ang pinakamabigat at mahirap na trabaho namin dito. O siya, i-deliver ko na tong mga kape dito sa aking mga kasama at paiinumin ko na sila ng kape. Yung mga paiinumin ko ng mga kape guys, sila yung may hawak ngayon na nag-straight sila ng buhok. Kaya ito, dadalhan ko na sila para makainom muna sila bago sila magtuloy-tuloy sa kanilang mga ginagawa. At ito na mga kacharot, ang aking kasama na naggagawa ngayon sila ng pag-uunat ng buhok. Hi! Magkape ka na! Mamaya ka na magdodoters! O siya, mag-break time muna kami mga kacharot. Babos!